Alright, so good day mga Ka-Yammers. Kamusta ang lahat? Okay, so mga Ka-Yammers, for today's video, magpapalit tayo ng battery ng ating bagong alaga na si Night. Okay, so please stay tuned. Alright, so yan mga Ka-Yammers. Ayan si Night, ang ating bagong alaga. Honda Wave 110 na Alpha. Okay, 2014 yung model niya. So, nakuha natin siya sa magandang halaga. Okay, so medyo may konti lang kailangang ayusin. Okay, medyo matagal tagal din daw hindi ito nagamit. At minsan hindi <laughs> talaga nagamit dahil kung mapapansin nyo, yan ang odo niya. Okay, so antayin nyo yung video ko sa kanya. Okay, iikutan natin, pero for now, aanin natin, papalitan lang natin yung battery niya. Okay, so quick tutorial lang to. So ito, nabuksan ko na siya mga Ka-Yammers, yung kanyang compartment. So dito nyo makikita yung sa battery. Okay, meron lang yan may cover yan dito, tapos may tornilyo dito na Philip na tornilyo. Okay. Then tinanggal ko na nga yung battery nakalagay dito kasi drained na, and actually hindi ito ang battery na para dito. Okay, kasi iba yung size ito. Ang size nito ay kumbaga 3L lang. Ang kailangan ng ating Wave or ni Night ay 4L. Okay? So, tinanggal ko na yung positive and negative. Madali lang naman yan mga Ka-Yammers. Okay? Nakabili na tayo ng battery. So, 4L na yung binili natin mga Ka-Yammers. Okay? So, wait lang. Okay, so ito yung nabili natin na battery mga Ka-Yammers. OD Gel Battery YTX 4LBS. Okay, so buksan natin.
Actually, hindi ko rin kabisado kung ano talaga yung sukat nung yung size ng battery. So, nag-check lang tayo sa group ng mga naka-wave. At sabi nila 4L. Pero dinouble check ko rin kasi sinukat ko yung space ng lalagyanan ng battery. Okay, wait lang. Okay, so as usual, meron siyang libreng mga screw. Then, tingnan natin kung kakasya nga siya. Ay, takbo! Oops. Ayan, so, dito yung negative mga Ka-Yammers, ha. Sa may kanang bahagi. And then, yung positive ay sa kaliwa. Ako po. Kasi, okay. So, ilalagay ko lang ito ng gusto. Wala. May nakaharang po. Yan, ano ko muna to. Tataas ko muna. Then, sasaksak ko yung battery. Okay. Ayan. Dali lang mga Ka-Yammers, ha. Pasok ko lang to. So mga Ka-Yammers, babalik natin yung nabili nating battery. Kasi hindi siya kasya. Hindi siya kasya dun sa pinaka-slot nung battery nung motor. So, sinukat ko ulit. So, medyo saktuhan kasi yung pinakataba ng battery eh. So, we'll see kung ano mabibigay sa atin. Okay? Balikan ko kayo. So, mga Ka-Yammers, ito na yung nakuha natin. Ito yung binigay ni ate. 12N 5 LBS. Ito daw yung pang Wave 110 CX. Okay? So, yan. Tingnan natin. Uwi na tayo sa bahay. Alright. So, mga Ka-Yammers, nandito na uli tayo sa bahay. So, ito na. Ito na. So, ito na ang tama. Okay? 12N 5 LBS sa OD gel battery. So, tingnan natin. Sinukat namin ni Manang kanina. Ulit, kunin ko lang ito ha. Okay, yan. So, ngayon, tingnan uli natin kung kakasya na. Okay. Oh, uy, uy, oh. Uy, oh. Yun. Yan. Kasyang-kasya na, mga Ka-Yammers. Okay, so yan. Model 12N5LBS. So, yan yung battery. So, ikakabit ko lang. So, again, isuscrew nyo lang uli. Negative and then yung positive. Alright, so yan mga Ka-Yammers, naikabit ko na yung negative at yung positive terminals. Okay? So, ngayon, tingnan natin. Susubukan na natin kung yun, no? Yun. Yun, gumana na. Gumana na yung push start. At ito. Okay. So, okay na okay na siya, mga Ka-Yammers. Okay. So, ngayon, babalik na lang natin tong cover. So, ito yung galing sa dating battery. Pwede nyo itago yan. Just in case. Okay, so, ganito lang pagbalik niyan mga Ka-Yammers. Ayan, so, ayan.
Okay. Oh. Yan. Tapos, yung screw. Hanapin natin yung screw. Okay. So, ito yung screw niya. Yan, lalagay lang natin dyan. Then, higpit. Yun. Okay. Dali na mga Ka-Yammers. So, yun mga Ka-Yammers, no? That's all for today's video. Okay, so napalitan na natin yung battery ni Night. Okay, so all good na siya. So again, if you haven't subscribed to my channel, mga Ka-Yammers, please do. Okay, kung bago ka lang dito, okay, para at least makakita ka pa ng ibang DIY para sa mga motor. Okay, so medyo iba't ibang motor yung tinitira natin ngayon. Okay, so yun lang mga Ka-Yammers. I hope you like the video. So please don't forget to share and subscribe. Thank you mga Ka-Yammers and peace out.
But I'ma let you slide 'cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.